So, yung mga boss na may boss, <laughs> dito tayo sa charity event ng, hindi ko alam kung anong charity to. Kung anong riders ang nag-charity dito dahil kagabi, minessage ko si Sir Vicmar. Tinanong ko kung saan yung mga may charity dahil matagal na tayong hindi sumasama sa isang ganito. Siguro isang taon mahigit na mga boss. So ngayon lang uli. So dito nga ito sa may Diadi sa Barangay Poblacion. So salamat sa TMRC na nakasama ko na sila sila Sir Bayawa. At <laughs> salamat kay Sir Vicmar sa pag-message sa akin at pagsagot. So maraming nakakamiss yung mga ganitong pagkakataon na makasama ka sa mga riders charity event. So isang <laughs> napakasaya na namang pagkakataong muli mga boss. At nandito tayo uli ngayon sa isang charity. Dahil matagal nga tayo nawala, halos isang taon mahigit.
Shout out
Hello po, shout out. Taga saan? Taga saan?
from Bayombong.
Ayun, taga Bayombong.
Kebs TV. Sticker.
Thank you, wala akong sticker. <laughs> Ayan, shout out. Kebs TV.
Ang vlogger na walang upload.
<laughs> Lagi na walang video. <laughs> So, ayan si Sir Jonathan Bayawa, yung nag-update sa atin sa charity na to.
Okay, so yung helmet po na sinasabi ko sa inyo kanina, ito na po yun. Galing po ito sa opisina, walang pangalan si Kong dito sa box. Ay, wala na yun. Galing po kay Congressman po ito. So yung 20 po na ito, ito po ang mapapanalunan. Good luck po sa inyo ha. Bali dalawa po ang mananalo. Courtesy po ito ni Congressman, pero through the initiative ng RT. Sila po ang nag-request kay Congressman at sila din ang nag-pick up nito sa opisina. Palakpakan naman natin ang RT. Tapos dinala pa nila dito sa Region 2.
Shout out, boss ng my boss.